Bakit po ang napakahalaga ng tao sa Diyos, sa, sa lahat ng kanyang nilalang?
Bakit napakahalaga niya? Kasi sa lahat ng nilalang ng Diyos, ang tao lang ang nilalang ng Diyos ayon sa kanyang larawan at wangis. one twenty-six ng Henesis. Pakibasa.
At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis.
Ayan. Pinatunayan naman ni Santiago yan, ano? Na ang tao talaga nilalang sa wangis at larawan ng Diyos. Kaya ang tao naging napakahalaga sa Diyos sapagkat, kumbaga sa importansya, mas importante ang tao kaysa sa anghel. Mas mahal ng Diyos ang tao kaysa sa anghel. Basahin natin ang Hebreo.
Sapagkat tunay na hindi niya tinutulungan ang mga anghel, kundi tinutulungan niya ang binhi ni Abraham.
Ayan, hindi niya tinutulungan ng mga anghel, kundi ang mga tinutulungan niya ay mga binhi ni Abraham. Therefore, mas matalagang mas mahal ng Diyos ang tao kaysa sa anghel. At ang anghel nung magkasala, hindi pinatawad ng Diyos eh. Basahin natin ang two four ng Ikalawang Pedro.
Kalawang. Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel, nang mangagkasala ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kalaliman upang ilaan sa paghuhukom.
Upang, ayon.